Nagliligpit siya, guys, oh. Bilisan mo, ligpit mo na yan. Darating si Kuya. Bilisan mo. Clean, clean, clean your mess. Clean, clean, clean your mess.
Yellow.
Ang galing ah.
Purple.
Binuhos niya yan, guys. Niligpit niya rin pala. Ang galing. Ang galing naman ng bunso namin na yan.
Donut. Purple. Cupcake.
<laughs> Ang galing ah.
Brown. Macaroon.
Hindi ko yan inutusan, guys. Marunong talaga siya magligpit. Sarado na natin. Meron pa, oh.
Pink. Popsicles.
Sarado natin. Dating si Kuya. Ang galing.
Green.
Yay! Ligpit na. Ang daming laman yan, oh. Oh, di ba? Binuhos niya yan. Niligpit niya pala. Very good. Kiss Mommy. Kiss Mommy. <laughs> Ang galing naman.